Paano nga ba mag-apply sa Grab Car ngayong 2025? Ano-ano nga ba ang mga requirements? Ano nga ba ang unang step para makapag-apply dito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day na naman. Ito nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala, gumagawa tayo ng video regarding sa Grab car income, mga requirements sa pag-apply. Pag may slot, naglalabas tayo ng video and naglalabas din tayo ng weekly income and monthly income dito sa Grab car and mga updates kung ano yung bago dito sa Grab platform. Nga pala guys, meron din tayong Facebook page account na Buttered Husband and TikTok account na Buttered Husband. I-follow nyo na rin dahil naglalabas din tayo ng mga videos doon. Yun nga guys, ang dami nagtatanong sa atin, ang dami pa rin nalilito kung saan nga ba sila pupunta. Ano nga ba ang unang step na gagawin nila sa pag-apply dito sa Grab Car? Pupunta nga ba sila sa LTFRB or sa Grab Car mismo? Dahil nga pag pumunta sila sa Grab Car, hinahanapan sila ng PA. Pag pumunta naman sila ng LTFRB, pinapapunta naman sila sa Grab office. So ano nga ba ang unang step? Yan ang sasagutin natin sa video na to. Yun na nga guys, ang pinakaunang step na gagawin mo sa pag-apply dito sa Grab Car ay mag-abang ka ng slot. Yung slot dito sa Grab Car, ang naglalabas niyan ay ang LTFRB. So mag-abang ka sa ilalabas na slot ng LTFRB. Saan nga ba ito nakikita? Si LTFRB ay nagpo-post sa Facebook page nila. So kailangan mo i-follow yun. Or dito sa atin, i-follow mo ako and yun nga, i-click mo lagi ang notification bell dahil pag may update sa slot, gumagawa kaagad tayo ng video at nilalabas agad natin. Pwede rin sa Facebook, marami din nagpo-post kung may slot na. Ang itsura niyan, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng memo ng LTFRB pag mayroong slot. So dito na lang siguro ipapakita ko para alam nyo kung legit yung slot na sinasabi nila. So katulad nung last year, naglabas nga ng 5,000 slot nung November. So gumawa tayo ng video noon. So sa mga subscriber natin, sana nakapag-apply kayo, sana napanood nyo yung videos natin. So kaya kailangan nyo pag naglalabas tayo ng video, manood kayo para updated kayo, para alam nyo kaagad, makakapag-apply kayo kaagad. So yun na nga, ang pinakaunang step mo ay mag-abang ka ng slot na ilalabas ng LTFRB. So pangalawa, pag nabasa mo mayroon ng slot, for example, naglabas si LTFRB ng 10,000 slot. Yung 10,000 slot na yan, hindi pa yan mapupunta lahat sa Grab Car. So paghati-hatian yan ng Grab, Joyride, InDrive, Angkars, lahat yan na TNC company, yung mga pick-up, yung mga Alam ko nasa 14 company yan, paghati-hatian yan. Siyempre, sa Grab mas marami ang binibigay na slot dahil malaki yung platform ng Grab and marami nga siyang kliyente, kaya mas marami ang binibigay na slot sa Grab. So yung 10,000 na yan, hindi yan mapupunta sa Grab lahat. Kaya mas mabilis yan maubos. For example, doon sa 10,000 slot na yun, ang napunta lang sa Grab ay 3,000 slot. So ang tatanggapin lang ni Grab na applicant ay 3,000 lang. So kaya mabilisan dito, mabilis maubos yung slot, lalong-lalo na ngayon ang daming nag-aabang dito para makapag-apply sa Grab car. Kaya sinasabi ko sa inyo nga na lagi kayo manood sa mga videos natin or kung sino man yung mga vlogger na pinapanood nyo na nakikita nyo na naglalabas ng slot. Meron din yan sa FB, nagpo-post din ng mga memo ng LTFRB pag meron ng slot. So lagi nyong subaybayan, lagi kayong manood sa mga videos natin para lagi kayong updated. So yun nga, for example, meron ng 3,000 slot si Grab and tatanggap na siya. So ang ginagawa ni Grab, maglalabas siya ng scheduling dahil nga doon sa 3,000 na yun, hindi naman kaya yan ng isang buong araw lang. So hindi yan kaya i-cater na Grab sa isang araw. So naglalabas siya sa page niya ng scheduling. So dati ako, pumunta lang ako sa website ng Grab. Search mo lang Grab car driver applicant. Doon naglalabas si Grab. Pero pag mayroon lang slot. Pag walang slot, hindi mo yan makikita. So saka lang si Grab naglalabas ng scheduling pag mayroon na siyang slot. So kung tatanggap na siya ng applicant para sa Grab car. So for example, doon nga may nakita ka na, may slot na, and nakita mo na yung scheduling. Ang gagawin mo, magre-registered ka na. So mamimili ka ng date kung kailan ka pupunta doon sa Grab. Take note, hindi po nag-a-allow si Grab ng walk-in. Nung time namin, alam ko, nag-allow lang siya ng walk-in, mga 30 person lang per day. So unahan yun, yung iba madaling araw pa lang nakapila na doon, yung mga hindi naka-schedule. Pero ako nga, nung time ko, nagpa-schedule ako kay Grab para nga wala ka ng pila, hindi ka napipila, pagdating mo doon, diretso ka na. So yun na nga, for example, nakapag-register ka na, may schedule ka na, so kailangan mo nang pumunta doon sa Grab sa araw ng inyong schedule. Take note, kung ano yung nakalagay sa iyong schedule, kailangan mong pumunta. And let's say, nakapag-schedule ka na, nakakuha ka na nga ng araw kung kailan ka pupunta. Ang kailangan mo naman gawin ay i-prepare yung iyong mga requirements. Ano-ano nga bang mga requirements ang kailangan mong dalhin? So, syempre, yung mga first step dyan ang kailangan mo, kailangan meron ka ng sasakyan.
Take note, yung sasakyan hindi mo naman kailangan dalhin doon sa pag-apply. Kailangan mo lang doon yung ORCR ng iyong sasakyan. Last year, ang tinatanggap na model ni Grab ay 2021 pataas. Pero ngayon, possible yung model na tatanggapin niya ngayong taon, possible yan 2022 pataas na. So every year yan, tumataas ng isang taon yung tinatanggap niya. So sa mga wala pa palang ORCR, pwede na yung sales invoice and delivery receipt. Kasi pag bago pa yung iyong sasakyan, wala pa yung ORCR. So pwede na yung sales invoice and delivery receipt. Ang sumunod naman na requirements, syempre kailangan mo ng pera. So kung sedan yung sasakyan mo, kailangan mo ng 6,909. Pag mga SUV naman, yung mga 6-seaters, kailangan mo 7,409 naman. Sumunod na requirements, kailangan mo magdala ng proof of citizenship. So ano nga ba yung proof of citizenship? Pwede yung birth certificate, voter's ID, passport. So kung ano man yan na nagpapatunay na Pilipino ka nga. Sumunod ay valid ID. Sa valid ID, pwede na yung driver's license kung ikaw yung driver. Pwede rin yung SSS, marami yan, yung mga government ID. Pwede rin syempre yung national ID. So kung may card ka ng national ID, pwede na yan. And then sumunod yung verified form. So yung verified form, ang nagbibigay niyan si Grab. So sa mga video natin, meron tayong link niya na binigay. Hanapin nyo na lang sa video natin kung ano doon sa mga requirements na binibigay natin. Nasa description yan. So verified form. Sa verified form, bali kung hindi ako nagkakamali, tatlong page yun. So bali limang kopya bawat isang page. So sa tatlong page, bali tigli limang kopya. Tapos kailangan nyo yun fill upan. Nga pala guys, hindi tinatanggap doon sa form kung sulat kamay. Kailangan naka-type, kailangan naka-computerize. And take note, hindi mo kailangan ipanotary yun. Si Grab na ang bahala magpanotary. So actually yun lang naman, bali anim yung requirements kung pagbabasehan natin, kung bibilangin natin, bali anim lang yung requirements. Una, siyempre sasakyan, pera, ORCR, proof of citizenship, valid ID at saka yung verified form. So kung mayroon ka na yan, dalhin mo yan sa araw ng iyong schedule. Nga pala guys, take note, yan na yung process ng iyong PA. Yan yung pinakaunang PA nyo. Ang pinakaunang PA nyo ay ang magpa-process po niyan ay si Grab. Yan yung mga requirements. Marami kasing nalilito sa atin, sabi nila sa LTFRB ginagawa. Hindi po yan sa LTFRB ginagawa. Si Grab po ang nagpa-process ng unang PA.
After nyan, pag may PA na kayo, kayo na yung mag re-renew niyan sa LTFRB. Yun na yung renewal, doon na kayo pupunta sa LTFRB, hindi na sa Grab. So yun na nga, sa araw ng schedule nyo, dalhin nyo yan, mga requirements. Take note ulit, hindi nyo kailangan dalhin yung iyong sasakyan. So nga pala, ang dami rin nagtatanong sa atin, kung paano kung hindi ikaw yung may-ari ng sasakyan. So ang pinakamadaling sagot yan, kung hindi ikaw ang may-ari, hindi ka pwede mag-apply. Kasi ang maraming nagtatanong sa atin, paano kung tita ko ang may-ari? Hindi ka pwede mag-apply, yung tita mo ang pwede mag-apply. Paano kung boyfriend ko yung may-ari? Hindi ka pwedeng pupunta doon ang boyfriend mo. Again, uulitin ko, kung sino yung may-ari ng sasakyan, yung nakasulat sa ORCR, siya yung mag-a-apply sa Grab car. Maliban na lang, ito, mayroon exemption. Maliban na lang kung ang may-ari ng sasakyan ay immediate family member. Ano-ano nga ba yon? Kung yung may-ari ng sasakyan ay yung tatay mo, nanay mo, anak mo, or asawa mo pagkasal kayo, pwede yan na ikaw ang mag-apply pero kailangan mo ng SPA or yung Special Power of Attorney. Nakukuha yung SPA sa mga nagno-notary, sabihin mo gagamitin mo sa pag-process ng requirements sa Grab. So alam na nila yan sa mga nagno-notary, sila na yung gagawa ng SPA, kailangan mo lang pirmahan at pirmahan ng may-ari. Kung yung may-ari, ulitin ko, immediate family member, tatay mo, anak mo, asawa mo, nanay mo, yun yung pwede. Kasi marami nagtatanong, paano kung yung may-ari nasa ibang bansa? Paano kaibigan ko yung may-ari? Take note, hindi ka pwede mag-apply. Kailangan yun yung may-ari mismo ang mag-apply sa Grab. Maliban na lang doon sa mga nabanggit ko. Sana maliwanag tayo doon dahil nga ang daming nagtatanong sa atin, siyempre yung Pinoy, ipipilit pa rin nila. Paano kasi nasa abroad, paano kasi OFW? So ang pinakasagot niyan, hindi pwede. Hindi pwede pag hindi ikaw yung may-ari at hindi immediate family member yung may-ari. So yun, sana nasagot ko yun. And then syempre, pag nasubmit mo na lahat yung mga requirements mo, actually hindi mo pa kailangan nga pala ng driver. Yung driver mo, saka na yan pag tinext ka ni Grab na kailangan ng bumiyahe. Nga pala guys, after mo masubmit yung mga requirement mo sa Grab, ipaprocess nila yan sa LTFRB. So nga pala, magte-take time yan. Ang sinasabi ng Grab, umaabot yan from 1 month hanggang 3 months. Sa akin nga, less than 1 month nung time na nag-apply ako, tinext na ako ni Grab na pwede na akong bumiyahe. Pwede ko nang dalhin yung driver ko and kailangan kong i-prepare yung mga requirements na tinext ni Grab. So iti-text ka pala ni Grab, isasabihin sa'yo yung mga requirements and kung saan ka nga ba pupunta para naman isubmit yung mga requirements na kailangan pa and yung driver and syempre yung app, kailangan nilang i-activate yung iyong Grab driver app. And take note guys, yung opisina ni Grab meron sa Marikina, sa A. Bonifacio, meron din sa Greenfield, dyan sa may Mandaluyong. So i-search mo lang sa Google, Grab office o lalabas naman yan doon. And sa Marikina, lalabas din yan. So dalawa lang naman yan. Doon sila nagtatanggap ng mga applicant para sa Grab car. Nga pala guys, ang dami rin nagtatanong sa atin saan ba yung office ng Joyride, saan ba yung InDrive. Nga pala guys, hindi ko rin alam yung mga office nila. So yung Joyride, alam ko dito meron sa Maynila, nakapagpunta tayo dyan. Kailangan nyo lang i-search sa Google. So may Google na tayo, search nyo lang, lalabas yung mga opisina ng mga TNC. So kung ano man yan, kung saan nyo gusto mag-apply, sa Grab, sa InDrive, sa Joyride. So i-search nyo lang sa Google, lalabas naman yan yung mga offices nila and kung anong oras kayo pwede pumunta. And nga pala guys, payo ko lang sa inyo, pag mayroon ng slot na nilabas si LTFRB, huwag nyo nang antayin na magkaroon ng announcement si Grab. Kung malapit lang naman kayo, pumunta na kayo sa mga office nila at doon kayo magtanong kung nag-a-accept na sila ng applicant, kung may online na ba silang nilabas. Dahil nga minsan late maglabas ng scheduling si Grab sa kanyang website. Ano ba naman yung pupunta kayo, mag-spend kayo ng isang araw. Ikutin nyo yan, punta kayo ng Grab, punta kayo ng Joyride, punta kayo ng InDrive. Ang mahalaga ay makapasok kayo dito sa Grab car. And nga pala guys, bago ko makalimutan, may tanong pa dito sa atin na na-encounter tayo kung pwede daw ba mag-apply ng walang sasakyan. Ang sagot dyan is no. Ang kailangan nyo po sasakyan ang pinakaumpisa para kayo makapag-apply dito sa Grab. And may isa pang tanong na na-encounter tayo, ang tanong niya kung pwede daw ba mag-apply kahit wala pang slot. Ang sagot dyan ay hindi pwede. So nag-a-accept lang sila ng applicant pag meron ng slot. So kaya ang mahalaga, kailangan naka-follow kayo sa Facebook page ng LTFRB o kaya i-follow nyo ako sa Facebook, sa TikTok, and syempre kailangan nakasubscribe kayo dito sa YouTube channel natin. Dahil nga para updated kayo pag may nilabas na slot. So usually yun lang naman guys ang mga requirements. So wag na kayong malito. Ang pinakaunang step na gagawin nyo para dun sa PA, para magkaroon kayo ng PA and makapag-apply kayo sa Grab car, ang pinakaunang step na gagawin nyo ay mag-abang kayo ng slot. And pag may slot na, punta na kayo doon sa Grab offices or mag-abang kayo ng mga scheduling para makapag-apply kayo sa Grab. And syempre, kailangan nyo nang i-prepare ang inyong mga requirement. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.